Ciao Raga! Nabalitaan mo na rin yung good news. Diga, meron ng bonus na pinamimigay. Tapos, nadagdagan pa. Diga, pag nagpadala ka sa Pinas gamit ang Taptap Send, tapos, ginamit mo yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong first send sa Pilipinas, ay makakakuha ka ng €20 na bonus. Pero good news Raga ay nadagdagan na yan. Mula sa €20, ngayon ay €25 na ang welcome bonus kapag ginamit yung promo code na RAGACHAD sa unang padala. Take note Raga, yan ay limited time laang mula ngayong araw na to, April 26 hanggang April 30, 2025. Gayon pa rin, mabilis magpadala, bilis laang tanggap na, tapos mataas pa ang palitan. Habang ginagawa ko ang video na are, ang exchange rate ay €1 ay 63.50 Philippine peso. Same pa din, zero fees kapag ka nagpadala sa banks at mobile wallets, minimal fee naman kapag ka via cash pick up. Maging din sa UK, USA, UAE, Canada at Australia, may dagdag din yung welcome bonus kapag ginamit ang promo code na RAGACHAD. Download TapTap Send app either sa App Store o kaya naman ay sa Google Play. Raga, buo na ang padala mo, may dagdag pa. Kaya itap-tap send mo na yan.